Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Happy Wednesday po. So, meron lang po ako i-share sa inyo sa experience ko no, in ten years sa M L M. So, kailan lang naman ako, kailan lang ako nagkaroon ng resulta. So, nakaka apat na taon pa lamang po ako na nakakatikim ng resulta. Yung previous company ko, tsaka itong Live Good. So, ibig sabihin po, sa sampung taon na yon, parang anim na taon akong failure at uh, hindi ma hindi siguro hindi masasabing mag, marunong, may magaling. Kasi ano eh, uh, hindi talaga ako umasenso eh. Minsan tama naman yung kumpanya, maganda naman yung grupo, talagang hindi ako umaangat. So marami akong mga pagkakamali na ginawa, na paulit-ulit kong ginagawa. Pinipilit kong pinipilit kong makuha yung resulta sa paraan na gusto ko. Hindi ako nakikinig sa mga mentor, hindi ako nakikinig sa mga turo. Siyempre pipili ka rin ng pakikinggan. Hindi lahat pakikinggan mo. So ako, meron ako mga mentor. Although, although yung mentor na yon talagang masasabi natin may resulta. Ang ginawa ko, sinuway ko pa rin sila ng sinuway. Alam mo yung pakiramdam na feeling ko magaling ako, feeling ko alam ko to. So yun yung nangyari sa akin before. Kaya inabot ako ng halos ano, siya, anim na taon o mahigit, mga ganon, na lahat ng ginagawa ko sa M L M eh mali. Yung alam mo yung paulit-ulit na mali. Pinipilit kong maging tama yung mali. Kala ko kaya kong gumawa ng resulta sa sa paraan na gusto ko, hindi doon sa paraan na tinuturo sa akin ng mga tinuturing kong mentor. Tinuring kong mentor pero hindi ko sinunod. Alam mo yon, yung masyado ako naging magaling, masyado ako naging galing-galingan. So marami akong experience na ganyan. So baka akala nyo po eh ano ko talagang marunong. Hindi ho, dunong-dunungan lang talaga ako before. Kasi walang resulta eh. Magka-resulta konti lang. Akala ko yun na yun. Akala ko success na yun. Yung konting resulta na yun, akala ko success. Kumita ng konti, akala ko yun na yun. So mali, nagkamali po ako. Nung nandito na po ako sa Live Good, natikman ko yung totoong success. Yung talagang Alam nyo na, yung malaking result. Bigla ako naisip lahat ng mga experiences ko na wala palang, wala palang success doon sa, wala palang matatawag na success doon sa mga pinagdaanan ko. Kala ko yung result na yon, kala ko malaki na. Kala ko enough na para masabing mayaman ka. Kala ko enough na para masabing successful ka. Maliit lang pala yon. Oo, tinawag ka Millionaires Club member, Millionaire Circle, mayroon kang sasakyan, nakakuha ka ng bahay, hulugan. <laughs> Akala ko success na yon. Hindi ho pala. Kaya marami akong mga kasamahan before na nagkaroon ng sasakyan, nakakuha ng hulugan na bahay, o kahit na cash na bahay, cash na sasakyan. Yung akala nila very successful na sila, akala nila mayaman na sila. So yun din yung sinundan ko eh. Namulat ako doon na yung hype-hype. Akala ko yun talaga. So ngayon ko lang nare-realize na hindi ho pala dapat matat-, hindi matatawag na success yun eh. Nakabili ka ng bahay, nakabili ka ng sasakyan, hindi yung matatawag na success. Hindi pa tayo, hindi pa yun yung ultimate. Kasi ang sasakyan tsaka bahay, kayang kunin yan ng ordinaryong manggagawa, ordinaryong empleyado. Kayang kunin yan ngayon. Oo, sabihin mo, kahit sabihin mo hulugan yan, kaya pa rin ma-acquire. Pero yung sinasabi kong success na ngayon ko lang na-realize na ang pagiging successful pala in terms of financial, dapat nakapagpundar ka ng maraming passive income, nakapagpundar ka ng mga investment properties na nag-appreciate yung value, or rental apartment, or farm na nag-generate ng income, or resort, or pera sa stock market, alam mo yun, investment sa pag-ibig, M P two. Alam mo yun, yun, yung, yun yung mga na-realize ko na andun pala yung tinatawag na success, yung tinatawag na your money working for you. Yung pera mo na yung nagtatrabaho para sa'yo. Para, yun pala yung success na totoo. Kasi kahit meron kang bahay, meron kang sasakyan, pag nawalan ka ng income, just sa racket mo na yan. Kung saan mo nakakuha yung bahay, kung saan mo nakakuha yung sasakyan, kung ano man yung racket na yan. Pag yan nag-stop, kasi yan, alam mo yung Hanggat tinatrabaho mo, kumikita ka dyan eh. Pero pag nag-stop yan, kailangan meron kang, meron kang property o asset na kahit tulog ka, eh, kumikita ka. Kahit hindi mo tinatrabaho, kumikita ka. Kahit wala kang ginagawa, kumikita ka. So, yun yung mga, yun yung mga halimbawa ng apartment. Meron kang paupahan, meron kang farm, meron kang mga farmer dyan, meron kang resort, may mga tauhan ka dyan, meron kang investment sa stock market, meron kang pera sa Pag-ibig M P two. Alam niyo yun, mga example lang po yan, na yung pera mo kumikita kahit wala kang ginagawa. So, yun pala yung definition ng success. Kaya kung mapapansin mo, maraming mga milyonaryo o bilyonaryo, ang pera nila talagang nasa labas. Pinapaikot, binibili ng mga properties or businesses na nag-generate ng income. Kasi yung pera, nagde-depreciate yung value because of ano, inflation rate. So, ang kailangan talaga, yung pera mo, nilalagay mo kung saan pwedeng kumi-, kung saan pwede pang kumita. So, marami tayong mga kapatid na networker na minsan kumita pero biglang nawala kasi inuna nila yung sasakyan. Oo, kailangan may sasakyan para sa akin as a networker kasi yung sasakyan na binili mo bilang networker, matatawag kong asset yan kasi ginagamit mo yan para mag-generate pa ng income. Mobility mo yan para sa pag-network mo. Okay, tsaka isa yan sa inspiration ng mga leaders pag nakita nila may result ka. Okay na ako, ako nagsimula ako sa second hand. Okay na ako doon kasi ang purpose ko lang mobility. So, kung kaya mag brand new, di, eh, di maganda. Pero ako nag-start ako sa second hand. Yung Honda City ko dati. Then, yung bahay, personal house, hindi pa rin yan asset eh, para sa akin. Kasi titirhan mo yan, wala namang income dyan eh. Kung meron kang pansamantalang tinitirhan ngayon, okay na yan. Magtiyaga ka muna dyan, tapos mag-ipon ka muna ng mga properties na nag-generate ng income. Unahin mo yon. Huwag mo unahin yung malaking bahay. Hindi naman kikita yan eh. Huli na yan kapag ka marami ka ng passive income. Okay? Yung pambibili mo ng dream house mo, ipundar mo muna ng mga properties yan na kumikita. Ngayon, yung income ng properties, yun ang ipambili mo ngayon ng bahay. Ng bahay mo na pangarap mo. At least, may bahay ka na, may passive income ka pa.
So, kahit sino naman tanungin natin ng mga business tycoon o mga financial advisor, yan din naman ang tinuturo nila eh. So, asset muna bago liability. So, yung bahay na titirhan, liability po kasi yan eh. Hindi po kasi yan asset. So, yun, yung mga na-share ko lang sa inyo, yung mga bagay na natutunan ko dahil sa negosyo, na sa negosyong ginagalawan natin, marami tayong natututunan, marami tayong, marami tayong nakakausap. So, lalo na pag kumikita ka na ng malaki, hindi mo alam ano uunahin mo. So, dati kala ko, joke lang yung salita nila na pag maraming pera, hindi mo alam saan mo lalagay. Problema eh. Totoo yun eh. Minsan hindi mo alam saan mo lalagay eh. Minsan baka magkamali ka. Di ba? Kasi pinaghirapan mo yan. Tapos, marami, yung marami talaga Pilipino, inuuna nila yung sasakyan tsaka bahay. Pero pag nawalan bigla ng racket, wala na sila income. Balik sila sa pamamasukan. Pero kung pinundar mo muna yan ng mga properties na nag-generate ng income, so, di ba? Imbes na bili mo bahay, binili mo ng limang pintong apartment, di ba? Kaysa dream house. Tapos kumikita ngayon yung apartment mo ng fifty mil. Di ba? So mabubuhay ka na. Mawala man yung racket mo, okay? Humina man yung racket mo, mabubuhay ka na doon sa fifty mil. Kunin mo yung isang pinto sa'yo, diba? Tsaka na yung dream house. Mabubuhay ka. Ngayon, kung gusto mo talaga ng dream house, pag sinuwerte ka ulit, o nagtuloy-tuloy man yung income mo doon sa racket na yon, to follow na yung dream house mo kasi secured ka na doon sa mga needs mo eh. Secured ka na, ano man mangyari, humina man yung income mo dyan sa racket mo na yan, secured ka na na meron ka ng cash flow doon sa properties na binili mo. Hindi ka na magugutom. Okay? Ikaw na magde-decide kung kailan mo gustong bumili ng dream house. Kasi meron ka ng pang monthly amortization kung gusto mong kumuha ng hulugan. Doon mo na kukunin yun sa passive income na napundar mo. Ha? So maraming nag-abroad. Yung mga nag-abroad, ang unang ini, ang unang ginagawa, bumili ng bahay. Napakagandang bahay. Tapos biglang nawala ng trabaho o kaya nagkasakit. Pag uwi ng Pilipinas, ano meron siya? Bahay tsaka sasakyan.
Diba? Yung iba hindi nga makauwi ng Pilipinas kasi wala silang income, pero may bahay sila. Hindi sila makauwi ng Pilipinas kasi wala silang kikitain, wala silang income sa Pilipinas. Kasi ang pinundar nila ay dream house tsaka sasakyan. Lahat po yun ay liability po yun. Hindi po pinapriority yan. Ang priority po ay asset. Madali na hong bumili ng mga liability like bahay at sasakyan. Madali na po yan kapag ikaw ay maraming asset. So, siguro yun lang. Yun lang yung masishare ko. So, wag ho lalaki ang ulo. Huwag masyadong aangat sa lupa. Kung ikaw man ay nagkabili ng sasakyan, nakabili ka ng bahay, wala pa po yan. Hindi pa po yan ang tinatawag na success in terms of financial. Wala pa po yan. Okay, so yun lang. Maraming salamat. And happy Wednesday po sa lahat.